Kasama?
Saan?
Pag nag-Vietnam si Mami?
Can you say, pwede mo po akong samahan? Not sama?
Pwede mo po ako samahan? Last na to, tapos pagod na ako.
Ay!
Sorry.
How about yung cotton candy mo?
Kahanga-hanga ang pagiging isang hands-on na ina ni Katrina Halili, lalo na pagdating sa pagtuturo ng mahahalagang aral sa buhay sa kanyang anak na si Katie. Sa isang kamakailang video na umani ng papuri mula sa mga netizen, makikita kung paano mahinahon at masinsinan niyang ginagabayan si Katie sa paggawa ng mga gawaing bahay. Hindi lamang niya ipinapakita kung paano gawin ang mga ito, kundi ipinaliliwanag din niya ang kahalagahan ng pagiging responsable, masinop at mapag-alaga sa sariling tahanan.
Pwesto nga sa ilalim. Di ba ito, Katie? Hawak. Ah, two finger. Two finger. Ah, wait. Itong isang kamay dito, sa taas. Tapos yung dalawang finger, hawak ka dito, two finger. Ganyan na, ito, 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 two. Yan, tapos twist. Twist. Ito, oh, ito, two finger. Twist.
Ito?
Yan. Anak, ganyan, oh. Basta gawa ka ng circle. Tapos, ito, hawakan mo ito. Ito.
Ganto, ganto.
Basta gagawa ka circle, ipapasok mo to sa loob. Ito, oh, yun nasa taas. Yun! <laughs> Yan na. Ayan, yan, yan, yan. That's perfect. Pwede na yan. Yay! Good job. Kiss.
Pink pa, pink. Parang ay marunong na ako.
I love you.
Love you. Excuse
Kiss me muna. I love you, baby. Galing mo.
Ka ba? <laughs> Ma-restrict ka ba?
Wow, ang dami na.
Mama, can you open plus po?
Open plus.
Please pala.
Ayan, nakita niyo paano kumain si Katie ng chicken. Yan na lang. Okay na ganyan nakaliit.
Okay.
Yeah! Oh my gosh, Katie! Oh no! Ano?
Ito po.
Oh no, nag-spill. Wash ka ng plate, ha?
Okay po.
Hindi ka na nakakapag-wash ng plate. Sobrang busy. Na dapat ikaw pa din yung maglinis.
Let us lang po.
Nasa labas po.
Ang gawa ko.
What do you want? Anong gusto mo part?
Wait. Nasa labas, ang gagawin ko?
Hmm? Anong ginagawa niya? Baka mag-sleep na.
Wala tayong kasama today, kaya dapat mag-help ka kay Mama.
Okay po.
Thank you po. Magligpit tayo, ha? Okay?
Opo.
Very good.
Sorry, Mama.
Saan?
May sasend lang ako.
Ba't ka nag-sorry? Ito pa, oh.
Calls.
Yeah.
Ilan?
Tatlo. Mag-clean, ha? Wait, wait, wait. Anak. Lagi yung, clean mo muna yung ano, yung plato. Ganyan, oh. Yung mga, ito. Yan. Yan. Pero pag winash ni Mama, ay winash mo, clean na yung plate, diba? Oh, ikaw. Sa'yo, clean na ba?
Clean.
Ah, clean pala. Okay.
Wala mo hindi po.
Kala mo hindi. Yes?
Pwede mo ko sama?
Saan?
Pag nag-Vietnam si Mami?
Can you say, pwede mo po akong samahan?
Pwede mo Pwede mo po ako samahan?
Sama? Yes naman.
Pag nasa Vietnam po si Mami?
Opo.
Sa Batangas po.
Wala naman taping na si Mama, di ba?
Wala ka na po taping.
Kaya magte-take care na ako sa'yo. Opo. Oh. How about my plate, anak? Thank you.
Ayaw mo na mag-wash? Ako na lang mag-wash.
Ay, thank you. Thank you, anak.
Kahit ayaw mo, ayaw mo.
Bakit?
Wala lang.
Pagod ka na?
Hindi. Last na to, tapos pagod na ako.
Ay,
Sorry.
How about yung cotton candy mo? Machine. Hindi mo i-clean. Ah, wag mo ilalagay yan ng ganyan, anak. Ay, very good. Ki-clean mo yan lahat?
Yung cotton candy machine.
Oh, very good yan, baby ko.
Asan si Kuya, si Ate Belen?
Umuwi na.
Si Chucky.
Umuwi na din. Wala na magtatambay dito sa baba. Yan, okay.
Sorry, Mama. Okay. Magagalit si Chucky? Hindi.
Oh, sarado natin, sayang yung tubig.
Magagalit si Chucky?
Hindi. Pag di ginagamit yung water, anak, patayin ha. Thank you. Baeta. How about yung mesa?
Ay, buti na lang.
Buti na lang ano?
Kinalat mo.
<laughs> Buti na lang kinalat ko? Ba't na sinabing buti na lang kinalat ko?
Sabi mo maglilinis po ako.
Ah, eh bakit sabi mo buti na lang kinalat ko?
Sorry.
<laughs> Anak, may basura sa ilalim. Okay na yan. Thank you. Anak, Katie, may basura sa ilalim.
Ayan.
Lagay mo dito. Meron ako yung balon mo kanina. Thank you.
Walang vacuum na maliit. Wala.
Huwag na i-vacuum. Asan ba may ay, yung mga yan? Anak, pick up mo na lang. Then wash your hand.
Clean hands ko.
Sorry, mag-wash ka nga after. Kasi dirty na, kasi nagpulot ka dyan. Okay na, salamat.
Ito pa.
Okay, salamat. Baeta!
Ito.
I love you. Kaya love na love ko yan si Katie. Bibili ko talaga yan ng mga gusto niya eh.
iPhone.
Of course!
Baka sa cafe.
Marunong.
Shop all you want. Shop ko din bag yung teachers ko.
Marunong kasi mag-wait.
Pwede pa shop yung bag.
Lagi. Hindi ko alam, anak, kung ano yung taping mo, anak.
May taping ako, wala.
Yeah.
Meron.
Say mo, hey guys, I'm sharing you yung favorite, super favorite drink ko. Ito. Okay, matcha.
Hi guys. I'm sharing my favorite drink, super favorite drink ko.
Go.
Matcha latte.
From? Ayan, pakita mo.
From Japan.
Wow, pakita mo. Tingin ka dito. I hope gusto nyo din.
I hope gusto niyo din.
<laughs> Bakit ka nag-hide?
Mama. Wala po.
Nag-hide ka?
Hindi po. Tinakpan ko lang po.
Ba't ayaw mo tingnan?
Baka nandyan yung falls eh. Meron?
Wala, walang falls. Nakasilip ka, hindi?
Ito.
Wala.
Ah, festival yan.
Ano ba tinataguan mo, anak? Ha?
Wala po.
Patingin. Are you hiding? Saan ka nagtatago, anak?
Wait lang. Sa falls.
Dahil?
Dahil makikita ko eh.
Bakit pag nakita mo?
Kaya nakaganto lang ako.
Takot ka sa falls?
Hindi. Sa taas ko lang pwede tignan minsan po.
Oh, bawal dito sa baba.
Kung gusto ko lang po.
Okay.